Aries, ang numerong may kinalaman sa iyong tagumpay noon ay may dalang positibong enerhiya. Balikan ang mga numerong naging bahagi ng iyong buhay at maaaring magbigay ng panibagong swerte. Maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga numero na palaging lumilitaw sa iyong paligid. Mag-isip pa ng mga numero ng tagumpay hanggat umabot para sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 4, number 17, number 29, number 6, number 20, at number 33. Taurus. Ang numerong madalas mong nakikita sa iyong pang-araw-araw na buhay ay maaaring maging susi sa swerte. Hindi ito nagkataon lamang, ito ay pahiwatig ng kalikasan upang bigyan ka ng pagkakataong makamit ang tagumpay. Obserbahan ang mga numero sa iyong paligid at gamitin ito bilang inspirasyon. Basta makabuo ng pangtaya sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 2, number 14, number 26, number 9, number 18, at number 31. Gemini. Huwag ipagwalang bahala ang numerong palagi mong natatandaan sa mahahalagang pagkakataon. Maaaring ito ang susi sa isang masaganang kapalaran. Tandaan, minsan ang pinakamaliit na detalye ang nagdadala ng pinakamalaking biyaya. Isang lucky pick ang maaaring magdala ng panibagong biyaya sa iyong buhay. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 5, number 13, number 30, number 8, number 21, at number 36. Cancer. Magandang tayaan sa LOTTO ang inaalagaan mong numerong matagal mo nang pinagkakatiwalaan. Ang numerong ito ay maaaring may espesyal na koneksyon sa iyong nakaraan na nagdadala ng swerte. Huwag kalimutan ang isang lucky pick na maaaring magdala ng hindi mo inaasahang biyaya. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan.
At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 1, number 16, number 27, number 10, number 23, at number 34. Leo, huwag mong kalimutan ang numerong palagi mong ginagamit sa mahahalagang petsa. Ang mga numerong ito ay may kakaibang lakas na maaaring magbigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Hayaan mong makagawa ka ng tamang kombinasyon para sa loto at masayang tumaya upang lalong gumanda ang iyong good vibes. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 6, number 12, number 25, number 3, number 19, at number 32. Virgo, ang mga numero na may koneksyon sa iyong nakaraan ay may hatid na swerte. Baka ito na ang oras upang bigyang pansin ang mga numerong naging bahagi ng iyong buhay. Subukan ang isang lucky pick upang mapunan ang kombinasyon. Maaari mo rin isama ang kaarawan ng isang mahal sa buhay upang palakasin ang iyong swerte. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 9, number 11, number 28, number 7, number 22, at number 35. Libra, panatilihin ang numerong matagal nang nasa isipan mo basta ito ay para sa loto. Ang numero ay may sariling enerhiya na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. At kung may kinagigiliwan kang tao, maaari kang humingi ng ibang numero upang makadagdag sa iyong swerte. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 3, number 15, number 24, number 5, number 20, at number 33. Scorpio, huwag palampasin ang numerong madalas mong naiisip tuwing may magandang nangyayari sa iyo. Ito ay maaaring tanda ng paparating na swerte. Isang lucky pick ang maaaring makatulong sa iyong tagumpay sa loto. Maaari ka ring humingi ng ibang numero sa mahal sa buhay upang magkaroon ng higit pang pagpipilian. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan.
At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 7, number 18, number 29, number 4, number 25, at number 30. Sagittarius, makatutulong sa iyo ang numerong may personal na kahulugan sa iyong buhay. Ito ay maaaring mula sa isang mahalagang pangyayari o isang espesyal na petsa. Pagtuunan ng pansin ang anim na kombinasyon ng numero na maaaring magbigay sa iyo ng hindi inaasahang biyaya. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 8, number 10, number 23, number 2, number 26, at number 31. Capricorn, huwag isantabi ang numerong may sentimental na halaga sa iyo. Ito ay maaaring isang matagal ng pahiwatig ng kalikasan upang bigyan ka ng pagkakataon sa kasaganaan. Gumawa ng anim na numero na kombinasyon para sa loto at baka ito na ang iyong pagkakataon sa malaking panalo. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 1, number 14, number 27, number 6, number 21, at number 34. Aquarius, isaalang-alang ang numerong nagbigay sa iyo ng panalo noon. Ang swerte ay hindi lang isang beses dumadating, kaya't pagtuunan ng pansin ang mga numerong minsan nang nagbigay sa iyo ng tagumpay. Magdagdag pa ng iba pang numero upang makabuo ng isang malakas na kombinasyon para sa loto. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 2, number 17, number 30, number 5, number 22, at number 36. Pisces, ang numero ng isang espesyal na alaala ay maaaring magdala ng swerte. Isang mahalagang sandali sa iyong buhay ang maaaring maging susi sa isang masaganang kapalaran. Huwag kalimutang subukan ang isang lucky pick upang magkaroon ng dagdag na pagkakataon sa panalo. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan.
At ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Number 4, number 13, number 28, number 9, number 24, at number 35.